Tulungan mo ako, hindi ako makagalaw. Isang malungkot na boses mula sa dilim ang laging pumupunta sa panaginip ng isang lalaking nakakulong. Palagi niyang napapanaginipan ang kanyang kapatid na babae. Basang-basa, nag-iisa at parang nakatali sa isang madilim na lugar. Pero isang gabi, naging iba ang kanyang panaginip. Bigla na lamang may tumubong mga tinik ng kaktus sa katawan ng kanyang kapatid. Sa tuwing sinusubukan niya nga raw bunutin ang mga tinik, lalong lumalaki ang mga ito at nasasaktan ang kanyang kapatid. Para kay Yang Gang, hindi lamang ito isang karaniwang panaginip. Para ito isang mensahe, isang paghingi ng saklolo mula sa kanyang kapatid na bigla na lamang nawala. At ang kaktus na iyon na dating ay parte ng kanyang bangungot ang magiging susi pala para mabuksan ang isang lihim na itinago ng 15 taon. Ito ang kwento ng isang kapatid na hindi sumuko kahit nawawala na ang lahat ng ebidensya, kahit nabigo ang pulisya at kahit ang sarili niyang pamilya ay sumuko na. Isang laban para mahanap ang katotohanan na nagsimula sa isang panaginip at nagtapos sa paghuhukay sa ilalim ng isang kaktus, kung saan natagpuan ang nakakagulat na katotohanan. Hello everyone! Welcome or welcome back sa aking channel. Ako po si Miss Denise, ang narrator ng Tagalog Crime Recollection. Kung mahihilig po kayo sa crime stories, i-like nyo na po ang video ito, mag-subscribe na rin po kayo at don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na kwento. Simulan na po natin ang kaso natin sa araw na ito. Isang nakakapanindig balahibong pagdiskubre ang naganap sa likod ng bahay sa isang tahanan sa Anhui Province, China. Ang mga labi ng isang babaeng nurse na humigit kumulang 15 years nang nawawala ay natagpuan sa ilalim ng isang tanim na kaktus na napapalibutan ng mga insenso. Ang babae ay kinilala bilang si Yang Wen, isang nurse. Pangatlo siya sa magkakapatid. Dahil abala sa pagtatrabaho ang kanyang mga magulang, naiwan nga sa kanyang pangangalaga ang responsibilidad ng nakakabatang kapatid na si Yang Gang. Lumaki nga ito sa kanyang pangangalaga at itinuring siya nito bilang isang ina. Ngunit nang tumungtong sa junior high, huminto sa pag-aaral si Yang Gang dahil sa mga mababang grado nito. Noong mga panahon ring iyon, lumipat na sa Anhui Province si Yang Wen upang magtrabaho bilang isang nurse sa isang lokal na ospital. Naging maayos ang buhay ni Yang Wen sa Anhui. Inilarawan nga siya ng kanyang mga katrabaho bilang mabait at magandang dalaga na tiyak na may magandang kinabukasan. Noong 1995, nakilala ni Yang Wen sa trabaho ang isang binatang nagngangalang si Jiang Mowe.
Si Moe ay mula sa isang mayamang pamilya na nagtatrabaho sa armadong puwersa ng pulisya. Siya ay inilarawan bilang may katamtamang itsura, ngunit may malakas na dating. Sa pamamagitan nga ng kanyang walang sawang pagpupursige, tuluyan na ring nahulog si Yang Wen kay Moe at hindi rin nagtagal ay ikinasal ang dalawa. Kahit na may asawa na nga si Yang Wen, ay nakakasama pa rin niya ang kanyang kapatid na si Yang Gang. Ipinasok niya nga ito sa construction business ng pamilya ng kanyang asawa. Sa una, naging maayos ang pagsasama ng buong pamilya. Pero hindi nagtagal, unti-unti na rin napansin ni Yang Gang ang hindi magandang pagtrato ng pamilyang Jiang sa kanyang kapatid. Madalas ngang napapagalitan ito ng biyanan sa walang kabuluhang bagay sa kanilang tahanan. Palagi rin ngang kinakampihan ni Moe ang kanyang ina at kadalasan natatapos ang pagtatalo nila sa pisikal na pananakit ni Moe kay Yang Wen. Ang lahat nga ng ito ay nasaksihan ni Yang Gang at nagtanim siya ng galit sa pamilyang Jiang sa pagmamalitrato ng mga ito sa kanyang kapatid. Pero wala naman siyang magawa dahil palagi rin siyang pinipigilan ni Yang Wen na kumprontahin ang mga ito. Nang hindi na nga kinaya pa ni Yang Gang ay umalis na lamang siya sa poder ng kanyang kapatid at mas pinili na lamang niyang mamuhay ng mag-isa. Naiinis nga siya sa kanyang kapatid dahil hinahayaan at tinitiis lamang nito ang marahas na pagtrato sa kanya ng pamilyang Jiang. Hindi nga nagtagal, lumipat nga si Yang Gang sa Shanghai upang doon maghanap ng trabaho. Pero sa kasamaang palad, nakulong siya noong taong 2007 dahil sa pagkakasangkot niya sa ilang mga ilegal na negosyo. At habang nasa kulungan, ay nakatanggap nga siya ng balita patungkol sa biglaang pagkawala ni Yang Wen. Sa ikalawang pagkakataon, wala nga siyang nagawa para sa kanyang kapatid. Gustuhin niya mang hanapin ito, ay may mga rehas nga ngayon na pumipigil sa kanya. Sa mga lumipas na taon matapos mabalitaan ang pagkawala ni Yang Wen, madalas na nga siyang magkaroon ng mga kakaibang panaginip tungkol sa kanyang kapatid. Bagamat magkakaiba ang mga detalye ng mga panaginip, ito ay may pagkakapareho. Sa kanyang panaginip ay palagi itong nag-iisa sa madilim na lugar at paulit-ulit na humihingi ng tulong upang makalabas mula rito. Minsan, napapanaginipan niya si Yan Wen na umiiyak habang nakatayo ito sa madilim at malamig na gabi. Basang-basa ang kanyang buhok, malungkot ang mukha at patuloy na tinatawag ang kanyang pangalan. Ngunit, ang mas nakakagimbal sa mga sumunod niyang panaginip ay nakita niya muli si Yang Wen na nakatayo sa isang madilim na lugar. Dali-dali niya ngang itinutok ang flashlight dito, ngunit nagulat siya sa kanyang nakita. Ang katawan ng kanyang kapatid ay nababalot ng mga tinik ng kaktus. Kumalat nga ito mula sa tuktok ng kanyang ulo hanggang sa kanyang talampakan. Dali-dali niya raw itong nilapitan upang tulungang bunutin ang mga tinik.
Ngunit kapag hinihila niya ang mga tinik, lumalaki ito. Habang tinatanggal niya nga ang mga tinik ay natusok pa ang kanyang daliri at naging dahilan ng pagdurugo. Sa sandaling iyon, dito na nga siya biglang nagising. Matapos ang panaginip na ito, naging palaisipan nga sa kanya kung ano ang koneksyon ng halamang cactus sa pagkawala ni Yang Wen. Gusto man niyang mag-imbestiga sa pagkawala ng kapatid, ay wala naman siyang kakayahan na gawin iyon dahil may bubunuin pa nga siya ilang mga taon sa loob ng kulungan. Gayunpaman, hindi rin daw makalapit ang kanilang mga magulang sa tahanan ng mga Jiang dahil itinataboy sila ng mga ito at ilang mga masasakit na salita na rin ang natatanggap nila mula sa pamilyang Jiang. Ipinagdidiinan nga ng pamilyang Jiang na sumama raw si Yang Wen sa ibang lalaki at mas pinili nga raw nitong iwan ang kanyang asawa at nag-iisang anak. Sinabi rin nila na kahihiyan lamang raw ang idinulot ni Yan Wen sa kanilang pamilya. Pero ang lahat ng iyon ay hindi nga pinapaniwalaan ng pamilyang Yang dahil ilang araw lamang ang nakakaraan, tumawag pa nga raw sa kanilang tahanan si Yang Wen upang ipagbigay alam sa kanila na pinaplano na nga nitong umuwi sa kanilang bayan. Pero pagkatapos nga nilang maghintay ng isang buong araw, hindi naman dumating si Yan Wen sa sinabi nitong araw. Bukod pa nga rito, hindi na rin makontak ang telepono ng kanilang anak. Dala ng pag-aalala, tumawag na sina Mr. at Mrs. Yang sa kanilang manugang na si Moe, pero nagalit lamang ito at binabaan sila ng telepono. Matapos pa ang ilang mga araw na walang naging paramdam si Yan Wen, nagpasya na ang mag-asawang Yang na lumuwas patungong Anhui upang hanapin ang kanilang anak. Pero pagdating nila, pinalayas lamang sila ng pamilyang Jiang at binato ng mga nakakainsultong salita. Dahil wala ngang nakuhang impormasyon galing sa pamilyang Jiang, dumiretso sila sa himpilan ng pulisya upang iulat ang pagkawala ng kanilang anak na si Yan Wen. Ngunit wala rin namang nangyari sa ginawang investigasyon ng pulisya dahil bigo rin silang makakuha ng lead. Hanggang sa makalaya na nga si Yang Gang noong taong 2011. Ang pinakauna niya ngang ginawa ay pumunta sa Anhui upang imbestigahan ang pagkawala ng kanyang kapatid. Sa kasamaang palad, napag-alaman niyang lumipat na pala ng bahay ang pamilyang Jiang. Ang dating bahay nga ng pamilya ay giniba at pinalitan ng tatlong palapag na gusali. Nagtanong-tanong naman si Yang Gang sa mga kapitbahay upang makakuha ng numero ng pamilyang Jiang. Sa huli, nakuha niya rin ang numero ng bayaw na si Moe at agad niya nga itong tinawagan. Bakas ang pagkabigla sa boses nito dahil hindi niya nga inaasahan na nakalabas na pala ng kulungan si Yang Gang.
Tulad ng sinabi nito sa kanilang magulang, iginiit niya na sumama raw sa ibang lalaki si Yan Wen. Sinabi niya rin na may liham pangaraw na iniwan ang kanyang kapatid bilang pamamaalam nito. Ayon nga sa kwento ni Moe, sa liham isinulat raw ni Yan Wen na ayaw niya na nga raw manatili pa sa poder ng mga Jiang at nais niya na ngang sumama sa lalaking mahal niya. Pero nang hilingin naman ni Yang Gang na makita ang nasabing liham, mariin namang tumanggi si Moe at sinabing matagal na panahon na raw ang lumipas kaya hindi niya na nga raw maalala kung saan niya ito itinago. Nakadagdag naman ito sa hinala ni Yang Gang at sigurado nga siya na may itinatago ang pamilyang Jiang tungkol sa pagkawala ng kanyang kapatid. Pagkatapos nga na nasabing tawag, agad naman pumunta si Yang Gang sa istasyon ng pulisya upang hilinging muling buksan ang kaso ng kapatid. Pero nagulat naman siya sa naging tugon ng pulisya tungkol sa kaso. Ayon nga sa tala ng pulisya, ang kaso raw ay binuksan noong taong 2009 at noong taong 2010, naaresto nga si Moe bilang pangunahing sospek sa pagkawala ni Yang Wen. Ngunit kalaunan pinalaya rin ito dahil sa kakulangan nga ng ebidensya. Ang nakapukaw naman ng atensyon ni Yang Gang ay ang isang kasunduan na naganap sa pagitan nga raw ng pamilya ni Jiang at ng kanilang pamilya. Nakasaad sa kasunduan na magbabayad si Jiang Moe ng taunang halaga na nagkakahalaga ng 6,000 yuan or 47,000 pesos bilang suporta niya raw kina Mr. at Mrs. Yang. Bilang kapalit nga raw nito, kailangang mangako ng pamilyang Yang na hindi na nga nila pananagutin pa si Moe sa pagkawala ni Yan Wen. Ang aksyon ngang ito mula kay Moe ay naging dahilan upang mas lalong maghinala si Yang Gang. Naniniwala siya na sinamantala ni Moe ang pagiging matanda at walang kakayahan ng kanilang mga magulang upang mapapayag sila sa isang kasunduan na pabor sa pamilyang Jiang. Dahil dito, mas naging determinado si Yang Gang na imbestigahan ang kaso ng kanyang kapatid. Napagdesisyonan niya ngang kahit anuman ang mangyari ay hindi siya susuko hanggat hindi niya nakikita ito. Sa mga sumunod ngang taon, nagtrabaho si Yang Gang upang kumita ng pera, habang patuloy nga ang paghahanap kay Yan Wen. Upang makahanap nga ng mga lead, naglakbay pa siya sa iba't ibang lungsod, ngunit hindi rin ito naging madali para sa kanya. Sa tuwing nakakarinig nga siya ng balita tungkol kay Yan Wen, ginagamit niya ang kanyang ipon upang maglakbay sa sinabing lugar. Ngunit sa huli, bigo nga rin siyang umuuwi.
Upang matustusan ang kanyang mga paglalakbay sa iba't ibang lungsod para sa investigasyon, kinailangan nga ni Yang Gang na magbenta ng lupa na kalaunan nga ay ginamit niya upang magsimula ng negosyo. Sa kabutihang palad, naging matagumpay ang kanyang negosyo. Dito na nga siya kumuha ng ilang mga abogado para sa paghahanap kay Yan Wen. Gayunpaman, nakatuon pa rin ang kanyang atensyon sa pamilyang Jiang at dating bahay ng pamilya na ngayon ay pinaparentahan na. Kapag may oras, binabalik-balikan niya ang bahay at nagtatanong-tanong rin siya sa mga kapitbahay ng mga impormasyon na maaari ngang makatulong sa investigasyon. Nalaman nga ni Yang Gang na gumastos ang mga Jiang ng napakalaking halaga ng pagpapaayos sa likod ng bahay. Bagamat gusto niya ngang suriin ang loob ng bahay, hindi naman siya makahanap ng paraan upang makapasok dito dahil palagi nga siyang pinagtatabuyan ng pamilyang Jiang. Ngunit nagkaroon siya ng pagkakataon noong taong 2021 nang magdaos nga ng engrandeng seremonya ang pamilyang Jiang para sa kasal ng anak ni Yang Wen at ni Moe na si Jiang Yongmin. Ang seremonya ay ginanap sa dating bahay ng mga Jiang. Bilang parte pa rin ng pamilyang Yang si Yunming, inanyayahan din niya sa seremonya ang buong pamilyang Yang. Ngunit pagkarating pa lamang ng pamilya nila Yang Gang, napansin niya na nga ang ilang miyembro ng pamilyang Jiang na hindi na mapakali, lalong-lalo na si Moe. Samantala, nakahanap naman ng pagkakataon si Yang Gang na makapasok sa likod bahay upang mag-imbestiga. Pagkarating niya nga rito ay nagulat siya sa lawak ng likod bahay, ngunit puno ito ng gamit na nakakalat kung saan-saan. Nagulat rin siya na mapansin ang kanyang pamangkin na si Yongmin na nakatayong mag-isa at umiiyak. Paglapit niya, natigilan siya na makita ang lugar kung saan umiiyak ang kanyang pamangkin. Sa harap nito, napansin niya ang isang kaktus at sa gilid nito ay may mga nakatirik pa na insenso. Agad ngang pumasok sa isip ni Yang Gang ang kanyang panaginip noon tungkol kay Yan Wen na nababalot ito ng tinik habang nag-iisa sa kadiliman. Ngunit naputol ang pag-iisip ni Yang Gang nang bigla na lamang siyang hilain ni Yongming paalis sa likod ng bahay at sinabing masyado raw madumi sa likod bahay para pumunta siya roon. Dahil nga sa mga nakitang ito, lalong lumakas ang kutob niya na may ginawang masama ang mga Jiang kay Yang Wen. Kaya naman pagkatapos ng nasabing seremonya ay hindi na muna siya umuwi upang magtanong-tanong muli sa mga kapitbahay doon. Ayon sa isang kapitbahay, tuwing una at 15 araw ng bawat buwan, pumupunta nga raw si Moe sa likod ng bahay upang magsindi ng insenso at mag-alay ng mga panalangin sa harap ng isang kaktus, at minsan pangaraw ay kasama nga rin daw nito ang anak na si Yunmin.
Sa mga oras ngang iyon, sigurado na si Yang Gang kung nasaan ang kanyang kapatid. Pero ang mga simpleng panaginip at ang mga kwento ng mga kapitbahay ay hindi sapat na dahilan upang pahintulutan nga siya ng otoridad na hukayin ang likod bahay ng mga Jiang. Kaya't nanatili nga siyang tahimik at naghintay ng tamang pagkakataon. Ngunit hindi naman niya inihinto ang pagkalap pa ng ilang mga impormasyon. Agad nga siyang nagsumite ng kahilingan sa pulisya upang imbestigahan ang mga aktibidad ni Moe. Ang investigasyon na ito ay hindi naman natuloy dahil nga sinuhulan ni Moe ang ilang mga tao upang balaan si Yang Gang na ihinto ang paghahanap kay Yan Wen. Nang mapansin nga na nagiging mapanganib na ang sitwasyon, walang nagawa si Yang Gang kundi magpanggap na ititigil niya na nga ang paghahanap. Ilang buwan nga siyang kumilos ng palihim at maging ang kanyang mga sariling pamilya ay napaniwala niya. Sa unang bahagi ng taong 2022, sa wakas ay nakahanap na nga siya ng magandang pagkakataon para muling buksan ang kaso ni Yan Wen. Noong January taon ding iyon, ang bagong hinirang na gobernador ng lalawigan ng Anhui ay bumisita nga sa iba't ibang lokalidad upang tumanggap ng mga petisyon at makipagkita sa mga residente. Dahil alam nga ni Yang Gang na ito na lang ang tanging pagkakataon niya, isinumite niya sa opisina ng gobernador ang lahat ng mga dokumento na may kaugnayan sa kaso ng pagkawala ni Yang Wen 15 taon na ang nakakaraan. Sa bawat araw ngang lumilipas, sabik siyang naghihintay ng tugon kung muling mabubuksan ang kaso. Sa mga sumunod na buwan ay madalang na nga niya mapanaginipan si Yang Wen. Alam nga ni Yang Gang na malapit na ang araw na mahahayag na ang buong katotohanan. Sa pagtatapos nga ng June sa parehong taon, sa wakas ang departamento nga ng pulisya ay nagtatag na ng Special Task Force upang imbestigahan ang pagkawala ni Yan Wen. Nung pagsapit naman ng July 21, 2022, inaresto nga si Moe at pagkatapos nga ng 21 days na interogasyon, dito niya na nga ipinagtapat ang buong katotohanan tungkol sa nangyari 15 taon na ang nakakalipas. Ayon sa pagsasalaysay ni Moe, napatay niya raw si Yan Wen dahil sa isang pagtatalo. Hindi niya nga raw ito sinasadya at inilibing niya ang katawan nito sa likod ng bahay. Upang markahan naman ang lugar ng pinaglibingan, nagtanim nga siya ng kaktus sa mismong ibabaw ng libingan nito. Sa takot nga na multuhin raw siya ni Yan Wen, palihim nga raw siyang bumibisita sa libingan nito tuwing ika-1 at ika-15 ng bawat buwan upang magsindi ng insenso at mag-alay ng mga dasal.
At upang maiwasan naman ang mga pagdududa sa biglaang pagkawala nga ni Yang Wen, gumawa nga siya ng kwento na sumama nga ito sa ibang lalaki at iniwan nga sila ng kanilang anak. Higit pa rito, upang ilihis ang atensyon ng mga tao, nagpasya nga siyang gibain ang dating bahay at patayuan na lamang ito ng paupahan. Pagkatapos ngang mabunyag ang buong katotohanan, itinuro ni Moe sa pulisya ang lokasyon ng libingan ng biktima at sinimulan nga itong hukayin. Matapos ang ilang oras na paghuhukay, sa wakas pagkatapos ng 15 years ay natagpuan na rin ng pulisya ang bangkay ni Yan Wen. Sa araw nga na lumabas ang katotohanan, hindi napigilan ni Yang Gang ang maging emosyonal. Bagamat matagal niya na ngang pinaghihinalaan na pinatay ni Moe ang kanyang pinakamamahal na ate, hindi niya rin nga maintindihan kung bakit sinapit nito ang kalunos-lunos na kamatayan. Napuno nga siya ng labis na galit at ipinangako sa kanyang kapatid na sisiguraduhin niyang pagbabayaran ni Moe ang kanyang mga ginawa. Samantala, humingi naman ng kapatawaran si Yongmin sa harap ng pamilyang Yan at humingi rin ito ng tawad sa pagtatago ng katotohanan. Nangako rin siya na hindi na nga makikisangkot o makikipag-ugnayan pa sa amang si Moe. Pero makalipas lamang ang ilang araw, pumunta muli si Yongmin kay Yang Gang at inabot ang isang dokumento. Ang dokumento ay naglalaman pala ng isang petisyon upang mapawalang sala si Moe. Labis naman itong ikinagalit ni Yang Gang nang malaman. Ngunit ang mas nakapagpagalit sa kanya ay nang malaman na pumirma na nga rito ang mga kapatid at ang kanyang magulang na hindi niya nalalaman. Nakasaad nga sa nasabing dokumento na kapag pumirma rin siya ay babayaran nga siya ng 2 milyon. Inihagis nga ni Yang Gang ang nasabing dokumento sa labis na galit. Pinagmasdan niya rin ang kanyang pamangkin na nasa harapan. Kamukhang kamukha ito ni Moe at kahit ang masamang pag-uugali nga nito ay nakuha niya. Hindi man lamang ito nakaramdam ng awa sa kanyang ina. Naalala niya pa ang naging usapan nila dati ni Yang Wen. Ang tanging dahilan lamang nga raw nito kung bakit hindi siya nakikipaghiwalay kay Moe at tinitiis ni Yang Wen ang lahat ng pang-aalipusta ng mga Jiang ay dahil nga sa kanyang pinakamamahal na nag-iisang anak na si Yung Min. Mahal na mahal nga ni Yang Wen ang kanyang anak at handa nga raw siyang tiisin ang lahat para dito. Pero ang nakakalungkot, sa kabila nga na walang kapantay na pangangalaga at pagmamahal na ibinigay ni Yang Wen sa kanyang anak, sa huli ay mas pinili pa rin nito na ipagtanggol ang taong walang awang nagwakas sa buhay ng kanyang ina. Sa sobrang galit, pinalayas nga ni Yang Gang si Yung Min at pinutol ang anumang koneksyon nila.
Sa korte naman, nakipagtalo si Yung Min kay Yang Gang at inakusahan pa siyang sinira ang pamilyang Jiang. Nakadagdag nga ito ng labis na galit kay Yang Gang at sinabi sa pamilyang Jiang na wala siyang kahit anumang planong magpatawad o makipagkasundo sa pumatay sa kanyang kapatid. Nanatili nga siyang matatag sa kanyang desisyon. Sa kabila nga ng paulit-ulit na pagsusumamo ng kanyang sariling pamilya, bagamat umiyak si Jiang Moei matapos ilantad sa pulisya ang katotohanan at sinabing nagsisisi siya, naniniwala si Yang Gang na walang intensyon magsisi si Moei kung hindi lamang ito nahuli. Tumanggi nga si Yang Gang sa anumang pera mula sa pamilyang Jiang at ang gusto lamang niya ay pagbayaran ni Moei ang kanyang kasalanan. Ngunit dahil sa salungatan sa pagitan ng pamilyang Yang, ang hatol na parusang kamatayan ay binaba sa habang buhay na pagkakakulong. Hindi nga ito tinanggap ni Yang Gang. Umapila siya at hiniling ang parusang kamatayan para kay Moe. Bukod pa rito, hiniling niya rin na managot ang iba pang miyembro ng pamilyang Jiang. Naniniwala nga siya na ang magulang ni Moe at maging ang kanyang pamangkin na si Yung Min ay dapat nga raw na magbayad para sa kanilang mga aksyon. Ngunit sa huli, nakakalungkot na ang kanyang mga naging apela ay tinanggihan ng prosekusyon.